Napansin ko na kapag
Panoorin natin guys yung isang hinaing ng isang singlemom, no?
ang lalaki nagbigay ng sustento for a month, mabuting tatay na sila.
Hinaing na siya daw sa pagiging unfair daw ng isang tatay at isang nanay.
Pero kapag sa mga singlemoms, nagtatrabaho kami, inaalagaan namin yung anak namin.
Panoorin natin.
Kapag may sakit yung bata kami. Pero once na may, mamali, may mali kaming magawa, masamang ina na kami. Ang convenient pala maging lalaki.
So kayo guys, anong masasabi niyo dito sa hinaing ni ate? Sa mga singlemom dyan na nakaranas ng ganito. At sa mga walang kwentang tatay na inanakan lang yung kanilang ang babae tapos iniwanan nila. Anong masasabi niyo dito sa ano, hinaing ng babae na to? Para sa akin na yung tatay na ganyan, kahit pa nagsustento yan siya, isa pa rin siyang walang kwentang ama. Kasi nagawa pa rin niyang iwanan yung kanyang mga anak. Pero maliban, depende pa rin yan sa, depende pa rin sa sitwasyon kung bakit naghiwalay yung mag, yung nag, bakit naghiwalay yung mga yun, no? Kasi hindi naman natin alam talaga kung ano yung dahilan kung bakit naghiwalay yun sila ng lalaki at babae. So sila pa rin talaga ang mas nakakaalam. Kaya ako hindi ko naman naranasang magiging nag-anak sa iba tapos iniwan ko. Kaya hindi ko mai-explain kung anong nararamdaman ko sa ganyan. Kaya kayong mga singlemom dyan, ano, ano ba sa pakiramdam niyo nung tama ba yung inano at pahinaing ni ate? At kayo namang mga walang kwentang lalaki na ano, nag-iiwan ng walang dahilan. Kahit pa nagsusustento kayo sa inyong anak, talagang wala kayong kwentang lalaki. Hindi kayo karapat dapat na tawaging ama. Magulang pala. Kasi pwede kayong tawaging magulang. Pero hindi kayo pwedeng tawaging ama ng inyong anak. Kasi iniwanan niyo naman sila. Yung mga single dad dyan, yung mga single dad, yung mga tatay.